Good morning mga kanaynay! Ang The Great Team Moreno po ay paalis na para bisitahin ang ating mga beneficiary.
Kanina, are you ready?
Ready ka na daw, Janina? Yes, boss daw. Dahil katatapos lang po ng bagyo at baha, kasama natin si Janina mga kanaynay. Kailangan pa talaga ng umiutak mga kanaynay. Okay mga kanaynay, samahan niyo po kami sa aming napakaulan na misyon. Minsan naman tumitigil yung ulan pero bigla-bigla na lang bumubulusok ulit yung ulan kaya palagi na lang kaming naka-raincoat. Ba't nakikipag-away sa'yo yan, Tabang?
Ayaw, oh.
Anyari?
Aso yata to eh. Ayaw pumunta dun eh.
Ha? Sige nga, sige nga, pagalitan mo, pagalitan mo para sumunod.
Toy, toy! Ayaw daw. Kuha tayo ba? Ayaw mo ha?
Kailangan namin dumaan ng grocery mga kanaynay para sa dadalhin namin sa aming mga bibisitahing mga beneficiary. Nandito na kami mga kanaynay kina Nanay MARIVIC. Kung naalala nyo si Nanay MARIVIC, ito po yung pamilya na ang hanap buhay ay paghahakot ng buhangin. At kasali po sa paghahakot ng buhangin yung mga anak nila mula sa mga nag-aaral na hanggang dun sa mga maliliit pa. Tara mga kanaynay, kumustahin natin ang pamilyang ito.
Katuwa.
Good afternoon, Nanay MARIVIC, Tatay, ang mga ang magagandang babies dyan.
Good afternoon po.
Good afternoon. Ay, wala si ate.
Nag ando sa classmate niya, nag-ano ng project nila daw eh, kaya kailangan na daw ipasa bukas.
Yung eldest. Ah, ah okay. Um, ah, Ate MARIVIC, kumusta naman kayo nung nakaraang bagyo?
Ay, napakahirap, nakakatakot <laughs> po yun. Yun po na-experience ko na yung baha, parang kung makasasama siguro sa baha, ewan, <laughs> nakakatakot talaga. Eh, kitang-kita kasi <laughs> dito, dito yan dumaan.
Tumaas ba yung ilog ngayon? Tumaas talaga?
Opo, as in tumaas po yung landslide po dyan. Yun yun pong inabot, opo.
Ay, hanggang dyan yung tubig. Ah, okay. Ay, Diyos ko.
Ah, nakakatakot po.
Nandito lang kayo? Hindi kayo nag, ano, lumikas?
O, nung gabi po, kasi akala namin hindi na po lalaki yung tubig. Eh, dito lang po kami nag, hanggang umaga.
Oo. Ah, hindi kayo lumikas.
Umaga na po kami na naglikas, opo.
Nakalikas. Abuti naman hindi umabot yung tubig talaga dito, ano?
Kala, siguro kung umulan pa ng maghapon, malamang inabot siguro.
Mm. Pwede nang abutin. Oo. So, parang na-imagine ko, Nanay MARIVIC, habang ang lakas ng ulan, pumapasok yung ulan sa loob.
Opo.
Kasi nakikita niyo naman mga kanay, ganyan po yung ano nila, yung roof nila, oh, ganun po. Ah, at saka narinig ko lang, Nanay MARIVIC, hindi kayo kasali sa ayuda ng D S W D. Why?
Opo.
Bakit? Bakit po?
Hindi po daw kami kasama kasi hindi po kami naabot ng tubig ba.
Bakit po?
Yung mga na aabot. Hindi lang naman po kami hindi kasama. Lahat po kami dyan ng mga hindi na ano ng tubig.
Ah, hindi lang kayo ang hindi naisama.
Pag sinabing lumikas, kasama na kayo doon, accept na kayo doon. Kasi umalis kayo sa bahay nyo eh. Lumikas kayo.
Hindi.
Pero sinabihan kayo dito na kailangan yung lumikas, hindi kayo lumikas. Ah, walang nagpunta dito?
Hindi, walang-walang nagpunta dito. Hindi ka, hindi kami pinunta na lumikas kayo ganito, ganito, walay. Wala, wala, wala. Walang
At saka yung hindi kasama sa ayuda, marami kayo dito o kayo lang?
hindi lang po kami, marami po kami dyan na hindi naabot ng tubig.
Hmm.
Bale, yung na-landslidean, tapos yung naabot po ng tubig doon sa
Ah, okay.
Ah, yun ang priority.
Purok Tres, pero, oo, yun lang po ang pinang binigyan.
Oo, okay, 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 okay. Okay.
Oh, nakakasad lang pakinggan, oo.
Sorry, baka maano kami, pero nagsabi lang naman po ako ng totoo.
Ah, hindi. Okay. Ah, sige, ganon, ganito na lang, Nanay Marivic. Sana may sa mga makakapanood ng video mo kay sa aming head na si Joey the Great, kay Boy Tabang, tsaka sa akin. Sana mapansin yung pangangailangan nyo. At sana bago dumating yung Pasko, sana makatanggap kayo ng biyaya galing sa may mabubuting puso. Para naman hindi kamuting kahoy yung pagsalusaluhan yung mag-anak sa darating na Pasko, lalo na yung mga bata, para maging masaya naman.
Pasko kayo na may mayroon ng sariling bahay?
Ay, napakaganda siguro, yun lang po talaga hiniling ko.
Huh?
Kahit maliit la, kahit ano yung, hindi naman yung ganito na halos sayad na kami sa lupa.
Yes.
Yan lang naman ang ano ko eh, kasi kung biko ano kami, mag-ayos kami ng bahay, hindi rin naman kasi pwede dito eh, kasi waway diningin na to.
Okay. Ah,
O hindi sila pwede dito. Tsaka mapanganib sa mga bata.
ah, subject for widening na to?
Opo, kasama to.
P- pinaalam na sa inyo?
Opo.
Ah, okay.
Ito Marivic, oh, share ko lang yung pinaribong cutting na, namin kahapon.
Oo, ayan kay ano, yung sa pabahay.
Ito yung bahay, yung sa Pulangi.
Opo.
Ah, tingnan mo.
Yung uh, pabahay natin para kay, kay Nanay Ana. Na pinabahay natin sa Pulangi, pinaribong cutting
Anak po.
Opo.
natin.
Ay, sila pala yun. Kilala ko pala. Yung pinabahayan niyo. Kakilala ko yun. Kilala.
Ayan, may, mm.
Tumira din kasi kami doon dati.
Tumira din kami dun.
Ah, sa Pulangi?
Opo.
Nahanap din ang bahay namin doon.
Dalawang bahay namin dun ang nadala ng tubig.
Ah, okay.
Hmm.
Ah, okay.
<laughs> Opo. Tapos lumipat kami dito kasi yun daw, hindi daw nadadala yung bahay. <laughs> Pero yun lang. Nakakatakot kasi.
Ano yung kinakain ng mga bata, bata kanina na naabutan namin?
Ah, ka, ano, ano to? Ano?
Kamuting ka.
Kamuting kahoy.
Ah, kamuting kahoy. Buti naman kumakain yung mga bata, ano?
Ayan o.
Kain po sila.
Nag-ribong cutting kami dyan. Pina-over lang namin.
Ayun na.
At ayun, I wish na mag-grand, ano, na masama kayo sa pabahay.
Mm, sana. Mm.
Yun nga po, request ko <laughs> po sana. Kahit maliit lang, yun lang. Bahay lang.
Anong, anong pwede mong ipanawagan sa mga makakapanood sa'yo? Anong tulong ang pinakakailangan mo sa ngayon?
Ah, pinaka kailangan ko po ngayon yung bahay daw po na pwede namin matirahan bago magpasko sana. Pero okey ka lang kahit ano basta kasi pag gabi yung parang 'di ba umuulan, oh, piliw-piliw parang hindi maano ng tulo.
Oo. Ma. Ate Marivic, lahat ng ayuda wala kayong natanggap kahit anong ayuda mula sa government?
Wala pa, wala pa po.
Okay, sige yun lang Nanay Marivic. Salamat, salamat ha. Ingat kayo palagi dito. Lalo na yung mga bata.
Opo.
Sige tatay.
Opo.
Sana makatulong sa inyo yung ano. Salamat Manay Tiri Anderson. Tsaka Ma'am Mars, thank you din po. O sige, bye-bye na Nanay Marivic.
Hmm, sa ba-bye po.
Bye-bye na po.
Po,
Salamat
Bye-bye,
salamat.
po, salamat.
babies.
Malaking tulong din po ito.
Salamat.
Opo.
Salamat.
Malaking-malaking tulong na po ito sa amin lalo pa ngayon kailangang-kailangan.
Kasi walang wala pa ngayong trabaho.
Opo, ah, wala kayo ngayon ano.
Salamat po, salamat.
Oo, sige. Bye-bye, babies.
Ba-bye na, ba-bye. Salamat.
<laughs>
Yan. Mga kalingap, may dala tayong maliit na groceries. Ay, handog po ito ni Manay Tere Anderson. Manay Tere, maraming salamat. Yung binigay mo sa akin ng pagmamahal na kakaunti, pinaghahati-hati natin sa mga kababayan po na natula, naapektuhan. Katulad po ni Ate Marivic, pina-priority po natin sila. Kasi sila po yung na-vlog po natin na talaga man sobrang kawawa po ng kanilang sitwasyon. Uh, ate, oh, pasensya ka na dito ha.
Salamat.
Sa ano, pagdamutan nyo na yung munting nakayanan natin, ano?
Maraming salamat.
Mm-mm. Thank you, thank you so much. At syempre, may dala pa kaming, huh?
Malaking ano na yan.
Oo, galing kay Ate Beth Jones. Ate Beth ha, maraming salamat sa pagmamahal mo.
Malaking tulong na po 'yan. Sa ganito hindi
Okay?
Wala kami ngayon kasi ano.
makapagtrabaho, kasi walang trabahuan.
Mm-mm. Ikaw, kumusta yung pag-aaral mo? Ha?
Sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilia, Sangkaid na Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selena Barbosa, Miss Cayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Moreno po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support. Ah, kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.